Ayan, marami naman tayong lulutuin bukas dahil araw ng Juara. Family day ng aking mga amo. So, ito, gagawin natin chicken wings buffalo. So, andito yung ating chicken wings, mga kapatid. Hiniwa ko na siya ng dalawa. Yung buo, hiniwa ko siya ng dalawa. Tulad nito. Ayan. So, i-marinate na natin. Pat lang natin dito sa ating lalagyan. Ilipat na natin. Diyan. Sa ating lalagyan. Dahil malinis na. Ito na siya. So, i-marinate natin. Ang ating lemon. Anim na kilo kasi ang manok. At maglagay tayo ng garlic. So, ayan. Tatlo po yung garlic na yan kasi marami po yung ating manok. At ito naman ang black pepper, paprika, at ng ating asin. Lagay rin ako ng flour at malamig na tubig. Then, i-mix-mix na natin. So, ayan. Hayaan na muna natin hanggang bukas. Marinate na natin. So, ayan. So, magawa tayo ng breading mix, mga kapatid. Ito yung harina. Okay lang marami, mga kapatid. Hindi naman masisira pag hindi maubos. Tapos mag-add tayo ng cornstarch. Ayan. Apat na sandok na maliit ng black pepper. Tapos paprika, garlic powder, baking powder, ng asin. Ito ang ating asin. Then, ano na natin. Kung gusto nyo mag-add ng panlasa or uh, Maggi, Maggi chicken powder, mag-add kayo. Ayan, mix lang natin ulit. So, ayan na. Prepare ng ating breading mix. At ito na yung ating minarinate na chicken wings. So, ayan ang ating breading mix, mga kapatid. At ito naman yung ating chicken wings. Ayan, ang ating mga pakpak. So, magagawa tayo ng kanyang sauce. Unahin ko na yung paggawa ng sauce dahil marami po ito gagawin ko at para diretso ko na itong gawa. Meron tayong butter, ito yung hot sauce, ketchup, at saka eh, wing sauce, soy sauce at ng sugar, brown sugar. Konti lang ilagay ko kasi ang mga amo ko ayaw, hindi sila mahilig sa sobrang sweet. So ayan.
Gawa na po tayo ng sauce. Pagsasama-samahin na lang natin ang kanyang sangkap. Tulad nito, lahat ng mga sauce at ang ating ketchup. At ito, hindi masyado marami kasi may mga bata. Ayan. Konting toyo. Asukal. Ating butter. Ayan. At sindihan na natin. Ayan. So ayan mga kapatid, i-set aside muna natin habang hindi pa tayo nakaprito ng ating pakpak ng manok. So ayan. So ayan, magpaprito na tayo mga kapatid. Ayan, maglalagay tayo ng mantika. Open tayo ng isa. Ayan, isang galong na. At habang hinihintay natin uh, uminit ang ating mantika ay, ay ihahanda naman natin ang ating manok. At lalagyan natin ng breading mix. At ayan, meron na akong lalagyan na hinahanda. Ayan. At ayan mga kapatid, tuloy-tuloy lang natin ang paggawa hanggang sa hindi siya matapos. Ayan. At ito na yung ating mantika. Try natin kung mainit na ba. At lumutang na yung ano niya. Ayan, medyo mainit-init na ng konti. At ayan, pwede na yan. Lalagay na natin mga kapatid. Lalagay natin isa-isa. Ayan. Sa paglalagay natin ng uh, breading mix mga kapatid ay hindi masyado makapal. So ayan, habang tayo nagpaprito ay naghahanda rin tayo ng ay naghahanda rin tayo. Ayan, pang second times. So ayan, luto na mga kapatid at hahanguin na natin dito sa ating lalagyan. Hmm.
At ilagay na naman ito. Ayan, luto na naman ito mga kapatid. At hahanguin na natin. Ayan, luto na yung ating chicken wings. So, pinatuyo ko lang siya ng mga five minutes mga kapatid. At pinapainit ko pa rin ang aking mantika para ilagay natin. At prituhin natin ulit ng mga two minutes or three minutes. two minutes lang. So, ayan, prituhin natin ulit para makapag-mix sila. Kasi maganda na yung pagkaluto mga kapatid. At yan, hahanguin natin ulit para makapaglagay na tayo ng sauce. Ayan, hindi na nagkasya sa isa. Makikita nyo lang sa video parang sa nasa brown ng golden brown, pero maganda yung pagka-brown niya. Dahil lang yan sa camera. So, ayan siya. So, andito na ulit ang ating sauce. Ayan, painitin lang natin ng medium. Okay, lalagyan na natin ang ating chicken wings. Ayan, ating mekos-mekos na natin. Mashallah. Mashallah mga kapatid. Ayan. At ready na natin i-serve sa ating mga ano. So, andito na mga kapatid ang aking chicken wings buffalo. Ayan.